Hamok ko doon ang natabang ining People's Day, luwas pa nang sa mga hayop, mga miyaido, ug labi na sa mga tao nanginahanglan og tabang mga tambal, sama ng mga high blood. Kami nagpasalamat kami sa amo mayor na naghimo niini kay ang dili makaabot og para sa pag-check up ni agad sa amo na taran. Og labi na sa ako karon, nagwapa ko karon gumikan sa People's Day.
Dako gyud makatabang sa kuan sa katawhan sa Barangay Ipil kay makatabang man makakuan sila konsulta niya naman dinhi sa Barangay Ipil. Salamat ko kang Mayor Dumlao na iya gihimo sa Barangay Ipil na People's Day para makuan mga katawhan.
Grabe gayud na dako na pasalamat inin mga tambay na amo nadawat kuman. Nakatest ako ng sugar, may tambay na hamok na kuan sa ako ubo, ug may ako salamin. Importante gihapon kay hamok nakatabang na jon dili maka-afford pagpa-doktor, ini na gajud na nukari na gajud sila para maka kuanan mga katawhan.
An ato importante, an ato pagtinabangay sa nan ato panag-iban. Kay ini nato mga nahimo sa ato People's Day, bunga man ini nan ato pagtinabangay tanan mga Surigaonon. Of course, kay nakita man ninyo, way gajud lain rason na dili kita mag-iban tanan. Kay kami tanan, way gajud amo lain pangandoy, kundi ang ijo rasad mismo mga pangandoy sa ato mga pamilya, sa ato mga kinabuhi, sa ato komunidad. And of course, para sa ato sumusunod na panahon, magpabilin gihapon kami tanan sa amo ika-alagad sa ijo, ang amo gugma ug ang among sinseridad para sa Surigaonon.